Ayan, oh, ang ganda ng ano, ng sunset, palubog na siya, oh. Dito ako sa labas. Ayan, ang ganda sana kung doon sa rooftop ko kinuhanan. Kaya tignan nyo ang ano, paligid namin. May sunog kasi kaya ganyan ang kulay. Ang ano, medyo madilim-dilim. Ano na ang oras dito? It's 8:20 PM. Dito sa paligid. Amoy sunog ang labas. Ito, dito lang sa trabaho ko. Ang tahimik, ano. Kasi nga walang katao-tao. Lahat ng mga, karamihan ng mga tao ngayon dito nasa island. Nag-e-enjoy na sila sa dagat. Ayan o, bihira ang nakabukas ng shutter. Ayan o. Eto, matagal na silang wala yung nandyan. Nung June, wala nang tao dyan. Ayun. Doon lang ang nakabukas ng ilaw niya. So, hanggang fourth floor. Yung nasa fourth floor lang ang may tao. O, dito, wala na. Yung bahay doon sa may ano, ayun, wala na ring tao. Wala nang katao-tao. Ayan naman. Ayan, sarado na rin ang rooftop namin <laughs> mula wala sang amo ko. Pero yung binubuksan ko pag may araw, para naman maarawan sa loob. Ayun yung tennis club. Ito yung tennis club. Ayun na lang ang open. Dalawang tennis club na lang ang open, oh. Sarado na yung mga iba kasi nga summer. Sa September na mag-o-open. Naglalaro sila. Yan ang libangan ko pag wala na akong ginagawa sa hapon. Ayan ang ano ko. Ito naman yung may ano, yung white na maraming ilaw. Yan. Uwaka. Ba? Ano, malaking, ano yan, malaking stadium. Yan yung inuupahan nilang concert, kung may nagko-concert, yan ang Uwaka. Mahaba yan eh. Oh, yan ang paligid ko.
Makahoy ang paligid. Ayan. Ganyan lang ang libangan pag walang amo. Ganyan-ganyan lang. Kahit may amo, ganito kasi syempre pag hapon na wala na akong ginagawa, magluluto na lang. Pero minsan hindi na rin ako nagluluto. Ayun o, lumabas na ang buwan. Kasi maggagabi na, mag-aalas 9 na dito. Pero may araw pa. Pero pag winter, alas 5 pa lang, madilim na. Ayan naman yung mga halaman namin na aking dinidiligan dalawang beses sa isang linggo kasi hindi sapat yung ano, yung dilig niya dun sa ano, automatic. Ayan. Wala pa yung ano, wala pa yung ilaw namin na yan. Kasi di pa masyadong madilim na madilim. Ayan. Ayan. Ayan, umilaw na yung ilaw ni Titipos. Sabi ng mga kapitbahay ko, lagi daw may disco dito sa rooftop. Yan talaga ang hilig nila yung ano, ganyang ilaw sa labas. Parang may diskuhan. Yung pusang ingay nila, oh, naglalandihan. Ayan. Sut! Sut! Sige na, maglandihan na kayo ngayon. Huwag mamayang gabi. Baka hindi na naman ako makakatulog. Sarap yung isa ko. Pusa dyan sa baba. Ang dami nilang pusa. Siyam ang pusa nila. Yung sarap isako. Eto, ginabi na ako ng uwi. Galing ako sa mall, bumili ng gift. Naghiwalay na kami ng kaibigan ko. Ito, naglalakad na ako po sa aking trabaho yan. Sinortcut ko na. Ano naman eh, hindi naman delikado. Likod ng hospital ako dumaan. Ayan, maraming tao dyan sa park. Mamaya na. Ulit.